Ano yung problema pa niyan? Ayos na! Pumuputok pa! Yan guys, medyo namumutok at palyado. Yan, may lalabas pa na apoy sa kanyang tambutso guys. Yan ang chechekin ng ating mechanic, si Boss King. Titingnan kung saan may problema guys. Para kasing kinakapos sa kuryente, parang palyado, gano'n. Kaya yan ang ano, titingnan ng ating mechanic, si Boss King. Yan guys, bago tayo mag-umpisa guys, subscribe nyo muna kami sa aming YouTube channel, EMV TV. Pa-like at pa-share na rin guys. At pindutin notification bell para laging updated sa mga i-share namin video at i-post guys. Ayan guys, okay, wait lang guys at umpisa na ni Boss King kung saan nanggagaling yan guys. Okay guys. Ano karating mo ngayon dyan, King?
Ignition coil. Tsaka CDI.
Ignition coil saka CDI. CDI ignition coil. Ayan guys, sabi ng ating mechanic, si Boss King, titignan daw yung kanyang CDI saka ignition coil.
Pag tinanong kung anong problema, yung may-ari may problema.
Checkin kung anong condition na guys. Yun ang nakakita ng problema ng ating mechanic. Okay guys. Oh, may ari palang may problema.
Nakadikit na.
Ayan, ignition coil.
Ang tigas na. Tigas na ng goma.
Dahil dyan ang CDI niya, ano? Ay wala na, naluto na ang CDI niyan eh. Kasi walang nainitan na yan, oh. Kaya dumikit na. Ay mukhang luma-luma na ang CDI niyan eh, oh. <laughs>
Sa full motor.
Sa motor, di ba napapalitan, ano?
Opo.
Oh, ilang taon ito motor niyo, boss?
Nasa ano na rin po eh, 20, 19, 9.
Ay, di 4 na taon na.
Oh, 19 years.
19 years.
Ah, 19 years na?
19 years.
Aba!
Oh, 20, 2006.
Ngayon napapalitan ng CDI yan.
Ayaw ko.
Oh, grabe. Ay, wala na. Sira na ang ano kasi gawa nito.
Yun nga, kaya nagdududa na ako sa mga baka.
Nakadikit na. Nakadikit na yung pinaka-rubber niya. Kumbaga, nasunog, dumikit na, ano?
Oo. Na,
Grabe, oh.
yung dati ko na siya pinagpaplano <laughs> tanggalin.
Yan guys, itong CDI ang may problema. Kaya pala ayaw umano ng kuryente, magtino. Medyo matagal na pala itong kanyang CDI. Halos 19 years old, 19 years old na guys.
Magpapatanggal ka ba o hindi?
Ang tagal na, 19 years. Ngayon lang papalitan guys. Kaya yun ang nakita ng ating mechanic guys.
Kasi tigas na ng bakal ay.
Kasi ba't nakadyan na dyan ano niya, ibang ano yan, ano? Ano motor yan?
Wave 125i.
Wave 125.
Wave 125.
I.
XRM 125, hindi, Wave 125 lang.
Wave 125i.
125i.
Na. Yan guys, natanggal na rin guys. Mukhang nakakapit na yung kanyang cover na rubber, nakaipit. Kaya hindi matagal-tanggal. Ang hirap bago matanggal kasi sobrang tagal. Ang hirap tanggalin guys. Pero papalitan na natin ng bago yan guys. Okay guys.
Parang minsan namamali na rin eh.
Ay papalit natin bago.
Bago na.
Yan, try natin kasi namumutok.
Another yan, brand new.
At namamaril pa. Palyado.
Mamaya na natin na ayusin. Papaandarin ko lang. Nasaan na yung susi? Wala dito eh. Ngayon, ito. Ito. Wala. Wala nga ikabit. Hawakan ko na lang. Wow. Yung housing, tatanggalin ko sana yung mamaya tatanggalin ko. Wala kasing baterya. Battery operated to eh. Pag walang baterya, hindi titino ang uminom niyan.
Ah, hindi yan. Ayan guys, oh. Kanina, litik pumutok yun. Ngayon, oh. Okay na guys, kanina litik pumutok yun ha. Pinalitan lang namin ng CDI. Yun siguro naging problema talaga, CDI guys. Wave 125 to guys ha. Ayan oh. 19 years na, ngayon napapalitan ng kanyang CDI guys. Ayan, baka maka-experience kayo ng ganyan guys. Namumutok at ayaw namumutok at namamalyado. Kaya yun ang naging problema guys.
Yung kanyang CDI ito. Yan oh. Yan CDI na yan oh. Dikit na yan oh. 19 years ngayon napapalitan. Kaya ito natin bago.
Walang housing yung ano eh.
Guys oh. Ayan oh. Ayan.
Magagasgas kasi yan dyan eh. Pagka dito napalagay.
Saka ano yan. Saka di mo na makukuha yan. Malabo na.
Cable tie na lang. Kuya Ace.
Ayun. Yun ang maganda. Cable tie.
Tapos ito, tetapan ko na. Tutuli na to.
Oh, ang laki yata.
Tutuli na to. Lagpas na sa kasalubong to.
Sa YouTube eh. Parang nagkaroon ako ng idea rin.
Siyempre, mahirap din naman magpalit niyan. Mahal din eh. Pag-a-advise tayo ng palit na palit na. Gastos! Sabihin sa atin eh.
Yan guys. Okay na yan guys. CDI lang talaga naging problema.
Sabihin sa atin eh.
Ignition. Okay naman yun guys.
Gastos naman tong isang to. Hindi muna ito trouble ng...
Kaya CDI lang naging problema. Kaya kinakapos sa kuryente at saka namumutok.
May experience mo.
Medyo gabi na dito guys. Inabot na ng gabi. Kasi una na ginawa namin ito totally guys, karburador.
Pre, paano ah? Yung bangka.
Pero hindi pa rin nakuha. Kaya ang mekaniko, yung CDI na, yung huling option niya. Yun, CDI talaga guys, ang naging problema. Baka maka-experience kayo ng ganyan guys. Ayan ha, hindi kamot namumutok na at palyado, karburador agad guys. Kumbaga, yun, CDI din, naging problema nito kasi 19 years na pala itong motor nito. Ngayon napapalitan ng CDI, yan, kinakabit na lang ng ating mekaniko yung kanyang mga accessories, baterya, saka yung mga U-box, yan. Kinakabit na lang, mamaya, tetestingin na yan guys. Okay na talaga guys, okay guys.
Oh man. Hindi nga ata. Gulat eh.
Bomba!
Ayan guys, okay na. Dati, pagka hinihipos ng malakas, may nalabas na apoy dyan sa may tambucho. Ngayon, okay na guys. Kasi yun nga naging problema. Yung kanyang CDI, yun lang pinatanggal guys. Ngayon, okay na guys. Okay guys. Ayan guys, okay na. Ayan, namumutok yun guys ha. CDI lang. Kasi mahinang magbigay ng kuryente yung kanyang CDI. Kung ba, talaga sira na. Ay 19 years na ba eh. Kaya gano'n magiging problema guys. 19 years na ba? Ang tagal na. Yan guys, kinakabit na lang ng ating mechanic yung kanyang mga flarings saka kanyang mga ibang accessories, kinakabit na. Okay na yan guys. Mamaya, tinestingin uli natin yan guys. Okay guys. Guys, tip guys, hindi lahat ng palyado at namumutok ay sa ano guys ha, sa spark plug o kaya sa carburetor guys ha. Ito CDI kasi medyo matagal na yung CDI niya guys. Yan guys, sana kahit paano may nakuha yung tip sa amin at kaalaman kung paano mag-ayos at maggawa nitong kanyang palyado guys ha. Yan guys, sana subscribe nyo kami sa aming YouTube channel, EMV TV. Pa-like at pa-share na rin guys at pindutin notification bell para laging updated sa mga i-share namin video at post guys. Maraming salamat guys sa mga nanonood guys. Sana kahit pa may nakuha kayong kahit konting tip sa amin guys ha. Okay guys. Ayan guys, okay na yun guys. Ayun, pinalitan namin ng CDI guys. Okay na. Maraming salamat guys. Thank you guys.